Ito na yung pangalawang dive namin ng kasama ko. Dito sa ilalim ng bato mga kapaders, may nakatago. Isdang may balbas. Sa pinakang ilalim. Mm-hmm. Ayos na ito mga kapaders. Malaking timbungan. Meron pala itong kasamang dalipos. Hindi ko napansin. Dalawa pala sa butas. Hanapin natin yung dalipos kung saan pumunta. Nandito mga kapaders, may nakatago. Nasa ilalim ulit ng bato. Naroon. Malapad na bukawin. Dito ko ikutan sa unahan. Ito ang ulo. Mm-hmm. May umang dagat mga kapaders. Kakaibang shell. Naglipat kami ng ibang bahura nung kasama ko at dun sa unang dive, malabo-labo ang dagat. At na ito, lapu-lapu. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Hindi nagitik. Ayos to. Salamat ulit Lord na marami. Pandaradagdag. Huli sa unang dive. Maganda ang sampul dito mga kapaders. Buti na lang magandang bahura aming nalipatan. Hanap ulit tayo. Baka meron pa. Na ito pa. Sibungin. Mm-hmm. Nagitik. Udog ang tama mga kapaders. three hundred grams. Maganda kagad nagpapakita ang isda. Hindi pa nataglan lumangoy mga kapaders. Diyan sa unahan. Naroon, surahan. Mm-hmm. Dinuplasan laang. Nandito mga kapaders sa pinakang ilalim. Lalo na nagparasuot sa pinakang ilalim. Sayang pa yung surahan. Hanap ulit tayo. Pakita. Dito may nagtatago. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Kanuping, salitang Bicol. Bukawi naman dito sa Quezon mga kapaders. Magandang pangitain ito. Magandang isda dito nagpapakita. Baka meron pa. Naandito mga kapaders. Lawihan na naman uli. Lapu-lapu. Mm-hmm. Headshot. Magandang bahura talaga ito. Malinaw pa ang dagat. At malinis na ang bahura. Dito may nakasilip.
Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Maya-maya man ito mga kapaders. Lapu-lapu rin ito. Kasama ng mga sibungin sa persyuhan. Sunod-sunod ang mga klaseng isda dito. Na ito yung kasama ko, mayroong nakita din mga kapaders. Napana niya. Liglig na naman yan. Or kauser naman. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pa. At ito, bukawin uli. Mm-hmm. Headshot na naman mga kapaders. Yung isang klaseng bukawin ito, yung may guhit sa tagiliran na kulay dilaw. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders. Naroon sa pinakang ilalim, may malapad na taligbago. Mm-hmm. Abot ng pana, kahit nasa pinakang ilalim. Sinuot ko sa butas mga kapaders. May dalawang imperator sa butas, hindi ko pinana. Hanap ulit. Dito, lapu-lapu na naman. Mm-hmm. Lalayas pa. Siguro ko ito na yata yung tirahan ng lapu-lapu. Sunod-sunod dito ang lapu-lapu nagpapakita. Baka mayroon pang kasama ito. Hanapan lang natin mga kapaders. Na ito sa unahan, mayroon pa. Mm-hmm. Paro or taligbago. Malapad-lapad na rin. Baka mayroon pa. Buti dito at malinaw ang dagat. Kahit malayo ang isda, kita kagad mga kapaders. Ito pa, may nakatago. Bukawin. Mm-hmm. Headshot naman mga kapaders. Masama ang lagay ng panahon. Nakulog at kidlat ang panahon. Masama talaga ang dagat. Na ito, lumilingas ang mata. Malaking bukaw mga kapaders. Dahan-dahan ang kunlapitan. Mm-hmm. Paksiwin mga kapaders. Meron ng kasamahan yung nahuli ko sa unang dive. Bali nakadalawa tayong pang-ulam. three hundred grams. Hanap ulit tayo. Dito mga kapaders, may lapo din. Mm-hmm. Sige. Pakita na ang mga ganang klaseng isda dito sa bahura. Para makadilin siya ng pambigas lamang bukas. Hanap tayo. Na ito, surahan. Mm-hmm. Gitik na naman. Buti na lang at nakalipat kami ng ibang bahura. Maraming salamat uli, Lord. Lubos ako nagpapasalamat sa bawat biyaya. Hanap ulit tayo. Dito mga kapares, may nakatago. Yun laan, nakatalikod. Mm. Dahan-dahanin kong hilahin at baka makabunot. Ayos na ito, pandaradagdag. Bukawin or kanuping. Pandagdag uli, pambinta. Nakakalibang mamaya dito mga kapaders. Na ito pa, alatan. Nag-ikot pa ng kaunti. Mm-hmm, sala, nakailag mga kapaders. Mm-hmm.
Tinamaan din. Dinuplasan, hindi tinimuan ang pana. Dito sa pangalawang pana, sigurado na, hindi na makakatakas. Oras nga pala mga kapaders, alas dose na, mag-alauna. Mm-hmm. May tama na itong bigan. May tama sa batukan. Alam na kapag nakapunit, nakatanggal sa pana ng kasamahan ko. Baka mayroon pang kasama naroon. Nasa butas. Mm-hmm. Gitik. Headshot ulit mga kapaders. Malaki-laki na ito. Mga six hundred grams sa estimate ko. Pero malaman niya pagtimbangan mga kapaders. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Makadilin sa lamang pambigas. Pakita pa kayo mga isda. Naroon. Bagangan na isda mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos. Ito rin yung isdang masarap sa bawan. Kaya lang ang ngipin ay ang para sa tao. Yung bagang ng tao walang pinagkaiba. Mm-hmm. Bigan or matampusa. three hundred grams. Pasabitin lang yan mga kapaders. Dito may katago sa butas. Mm-hmm. Malaking rodilyo or alatan. Oh, nakatanggal na. Buti lang at napana ko pa. Hindi ko agad nabuksan yung camera bago panain ito mga kapaders. Ito rin yung nakabungot kanina sa pagpana ko. Naroon sa unahan. Ano kaya ito? Ay, masamang pangitain ito mga kapaders. Lalakas talaga ang panahon. Ito yung nilalang dito sa dagat na gumagapang sa bahura. Masama talaga ang panahon. Na ito, parrot fish mga kapaders. Bawal daw hulihin yan. Hanggang tingin tayo, hanggang video laang dito palan. May karatig laang mga kapaders. Dito tayo mapana. Mm-hmm. Ito ang siguradong hindi bawal. Sa pisngi tinamaan. First class na isda mga kapaders. Karamihan binibili ng mga tao. Wow, na ito mga kapaders, sibungin. Mm-hmm, nakatanggal. Ulitin natin. Maganda ang tama sa unang pana mga kapaders. Naganganghasang. Dito ko iikutan sa kabila. Sana magitik na ito para hindi makatakas. Mm-hmm, sigurado na ito. Kwartang linaw. Mara Uy, nakabunot pa. Mm-hmm. Ayan. Salamat ulit Lord na marami. Magandang blessing ito para sa amin ngayon. Sigurado na bukas ang pambigas. Meron pang panggatas, meron pang pandiapers. Buenas yung parrot fish na yun. Dalawang isda ang kalapit laang mga kapaders. Timbungan sa kasibungin. Na ito pa, timbungan. Siguraduhin ko na ito pagpana.
Mm-hmm. Hindi nagitik. Di bale, wag laang makatakas. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Ay, maigi na lang naglipat kami ng bahura at kung hindi, sigurado kaunti ang isda. Mm-hmm. Maganda ang kulay ng sibungin dito mga kapaders. Pinkis na ang kulay. Segunda sa red na sibungin. Dito may nagtatago. Lawihan mga kapaders. Mm-hmm. Headshot uli. Ito ang malaki. Sigurado sa estimate ko mga seven hundred grams. Tuwa sigurado ang bagong buyer namin. Hanap ulit tayo sa unahan. Pakita. Uy, kulambutan! Akala ko butiti mga kapaders. Nagulat pati ako. Ayan, nagbaba sa bahura mga kapaders. Dadandahanin ko laang. Didouble ko yung rubber ng pana para sigurado. Mm-hmm. Gitik. Hindi nakatinta. Ano kaya estimate nyo dito mga kapaders? Mailang kilo kaya? Estimate ko mga tatlong kilo. Ngayon lang na naman tayo nakapain ng malaking kulambutan. Nakaisang kulambutan man. Ito, sibungin. three hundred grams. Malaki-laki na. Nakaharap sa atin. Mm-hmm. Ganda ng tama mga kapaders. Sentido. Salamat Lord. Napakagandang isda dito ang panain. Alisin ko na sa pana ito. At baka mayroon pang kasama. Naroon. Nakapatong sa bahura. Mm-hmm. Gitik. Timbungan. Ang isdang hindi nag-aahit mga kapaders. May balbas na mahaba pa. Kaunting minuto na lang, maahon na rin kami at mauwi na. Oh, hoy! Nakaisa pa. Sibungin. Mm-hmm. Nagitna na naman. three hundred grams. Baka mayroong kasama. Igala ko ang lingas ng flashlight. Maghahanap tayong isda. Naroon, turutot. Sigurado ka pang ulam bukas. Sabawan mga kapaders. Ayan, nagpalapit sa akin. Mm-hmm. Mataan tama. May itong pirituhin o kaya sabawan. Pag-uwi mga kapaders, ay nagpaparaikot na sa stainless ng pana. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, Rodilio. Mm-hmm. So, uy, nakatanggal pa. Nasa na kaya yun? Wala mga kapaders na ito. Nasa pinakang ilalim. Sayang pa yung rodilio. Pang-ulam na sana. Hanapin ko dito. Baka dito na sumuot. Wala dito mga kapaders. Pero na ito. Mm-hmm. Pang-ulam. Hanggang dito ulit aking video sa pamamana. Malutang na kami at mauwi na. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming huling isda pinanaan kagabi. Dito ko dinala sa bayan ng Jomalig. Sa panibagong bayan natin mga kapaders. Hindi ko na isasama sa video mga kapaders. Bigay respeto lang tayo mga kapaders. Ilang ating bibidyohan na laang yung isda ating huli. Papakiwin niya mga kapas lahat ng huli natin. Ayan, mga bitilya. Sama-sama yan mga kapaders. Tarigbago, Timbungan, Rodelio, Balawis. one forty ang kilo. Deliver ko dito mga kapaders. Sampu lang ang patong ko, pang gasolina. Pero pag doon sa barangay namin kukuhain, bigyan namin ng bitilya, one thirty laang. Ayos na ito. Maraming salamat uli Lord. Makakapambigas na naman kami ngayon. May kita lang kami tigil limandaan. Ayos na. Basta ang mahalaga may ulam mga kapaders. Hindi na bibilin sa tindahan. Ayun, lapu-lapu mga kapaders. Pinipili pa namin at may mga lapu-lapu pa sa ilalim. Ayan. Uy, nahulog na. Mahigit limang kilo mga kapaders. Ayan. Mayroon pa mga lapu-lapu, mga liglig. Ito na mga kapaders. Limang kilo sa unang salang lapu-lapu. Mga lawihan, sibungin. Saka yung maya-maya, liglig mga kapaders. Nangangahulog na po.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat doon sa mga isda. two thousand six hundred sixty. Ang gastos four hundred seventy-one. Yan ang natira mga kapaders, two thousand one hundred eighty-nine pinaglima. Partihan bawat isa mga kapaders, four hundred thirty-seven. Ayos na ito. Maraming salamat uli Lord sa panibagong biyaya naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.